Ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat at papunta naman tayo ngayon ng San Rafael Ragay. So ayan, meron din ulit nag-request sa atin na magpunta ng San Rafael Ragay. Ayan. Pero hindi ko na mahanap sa comment section yung nag-comment. Kasi medyo matagal na yun eh. Eh alam niyo naman itong mga nakaraang buwan, di ba? Palaging nag-uulan. So ayan, syempre araw-araw tayo may post, natatabunan na natabunan. Pero naalala ko pa rin naman na may nag-request na bumalik tayo dito sa Barangay San Rafael Ragay. Ayan. So ayan, ikutin ulit natin na maayos kasi <laughs> nung nakaraan nagmamadali tayo kasi aabutan tayo ng ulan nun eh. Aabutan tayo ng ulan kaya hindi tayo nakapag-enjoy makapag-ikot-ikot. Yung biyahe natin naging madalian. So ayan, ikutin natin na maayos. Ayan, nakakaliwa tayo dito kasi pag kumanan ka punta na yun ng Liboro. Ayan, medyo mahirap din ikutin ang sentro ng Liboro kasi medyo malaki din ang Liboro eh. So ayan, pasok muna tayo ng San Rafael. Tingnan natin kung maiikot natin yung Liboro. Subukan natin mamaya pagbalik. So, ayan. Pero for now, dito muna tayo sa San Rafael. Ganda talaga ng view dito. Napaka-solid. Ayun, shoutout pala sa kaibigan natin dito, si Mark Philip Noria. Shoutout sa iyo, bossing. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng produkto ng Renaissance Ragay. Ayan. Kaibigan natin yan. Ano ba? Childhood friend. <laughs> Ayan, mga kabataan pa namin, yun. Barkada namin. Napakasulit talaga dito. Diba? So, punta tayo dun sa sa Pantalan. Paano ba ikot natin? Sa kanan, nasa loob na natin. Tingnan natin. Check ko lang kung nagre-record yung video natin ha. Paliko eh. Shoutout sa mga taga San Rafael Ragay. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, nagre-record naman pala. <laughs> Shoutout sa batang yun. Naglalakad. Uwi na ba? Uwi na yata. Ano na siyang umuwi o siya na yung huling umuwi? Well, anyways. Yan, magandang hapon sa lahat ng taga San Rafael Ragay. Doon tayo papasok mamaya. Napakataas ng humps na to. So ayan, shoutout pala sa kamag-anak natin dito. Ganda na, no?
And shoutout sa Kapinig family, kina Auntie Daisy. Shoutout po sa inyo. So, inikot muna tayo. Okay. Ay, magsasummer na naman pala. Mapatok na naman yung mga ano, beach, mapaliguan ba? Dito muna tayo. Wala na dyan. Ang alam ko wala na dyan eh. Oh, nandiyan pa pala siya. Shoutout sa'yo, pre. Napakaganda ng dagat. Hey! Tahimik na tahimik. Try natin bumaba. Dito may daan. Yun, no. Iba talaga dito sa San Rafael, Ragay. You know, shoutout po sa lahat ng taga San Rafael, Ragay. Low tide. Grabe, oh. Ayun yung ugtok, oh. Sa kabila naman yung lower at saka yung upper Umon. Apakaganda talaga. Gusto ko pa sanang tumambay dito sa seawall, kaya lang anong oras na. Abuti na tayo dito ng siyam-siyam. So ayan, oh. Napakaganda guys. Napakasolid ng tanawin. Low tide talaga, oh. Kitang-kita yung mga ano, yung mga panggilid. Ayan. Magsa-summer na naman nga pala. Uso na naman ang mga swimming-swimming ngayon. Tara na. Anong oras na, mag-ikot pa tayo. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga San Rafael, Ragay. Napakaganda naman tumambay dito sa seawall pag maganda ang panahon. Hi! Shoutout sa mga bata ngayon. Okay.
Oops, another humps. Dito tayo sa pangalawa. Hindi ako dito nakadaan nung nakaraan eh. Pero subukan natin ikutin kung saan to. Ayun, oh, shoutout sa lahat ng taga San Rafael Ragay. Ayun. Tapos kakanan na tayo dyan. Ayun. Punta tayo dun sa kabila. But at least nakapag-ikot tayo ng maayos. <laughs> Mga bata. Uwi na. Ayun, uwi na mga estudyante. Tabi kayo mga bata. Ang saya nila pag uwi na oh. Kakaliwa na tayo dyan sa una-unahan. Tapos punta lang tayo dun sa kabilang playa. Ay, ito na pala. Ito na pala, ito na pala, ito na pala. Okay, may gate pa pala dito sa likod ng elementary school. Dito pala sila lumalabas. Dahan-dahan tayo guys kasi may mga estudyante. Nandito yung mga tuyuan. Nadaraanan natin. Nandito tayo dati inabutan ng ulan eh. Kaya nagmamadali tayo nun nung bumiyahe tayo dito. Ano to, tagusan na to. May tagusan din to papuntang Liboro. Pero mas maganda kasi bumalik dun sa may ano, sa may Riles. Dun maganda magsimula mag-vlog.
Hindi tayo masyadong didikit sa tricycle kasi hindi natin kita yung unahan. Katulad nun, biglang may ano, malaking humps. Medyo alanganin ba? Ayan o, mga bata. Ayan, gawa ng tuyuan eh. Ito may mga binilad nga sila oh. Di ba? Ayan oh. Ang alam ko dito ang tuyuan eh. Pero parang meron pa yata sa kabila. Anyways, makikiraan po sa inyo. Ayan po, tuyo. Comment down below na lang guys kung nakita nyo akong dumaan. Pati mga aso nasa gitna na rin ng ano, kalsada. Ito na yata yung intersection. Sige, punta tayo dun sa dulo, sa playa. Tingnan natin kung ano meron dun. Ayan. Ito, kapag dinire-diretso nyo to guys, ang labas nito Liboro na. Pero tayo, hanggang Aplaya lang tayo. Kasi dun tayo sa kabila dadaan kung sakali mang ikot tayo ng Liboro. Pero magre-rely pa rin tayo sa oras kasi hindi tayo pwedeng maabutan ng hapon. Punta tayo ng Upper Santa Cruz eh. So yun, shoutout sa lahat ng taga San Rafael, Ragay. Ayan. Pag-ikot-ikot din ng maayos. Comment na lang kayo guys pag nakita niyo yung mga sarili niyo dito. Ayan na, Aplaya. Sa pang-Aplaya nandito. Daming humps, marami kasing bata. Kaya nilalagyan nila ng maraming humps.
Nauna na tayo. Nabibitin kasi yung takbo natin eh. Hanggang dito lang naman tayo sa Aplaya. Tapos ikot na tayo. Hanggang dito lang tayo. Balik na tayo guys. Kasi Liboro na yan eh. Tigil lang tayo dito. Napakaganda. Iba talaga pag nasa tabing dagat. Tara na. Shoutout sa mga taga rito. Oh. Iba talaga yung vibes pag nasa tabing dagat ka tapos ganito na maganda na yung panahon. Ano tawag dito? Ewan ko ba? Halo-halo na ano? <laughs> May nakaka-relax, may kung parang ano, may nakakilala ka nung nakaraan. Mga ganun ba? Iba kasi yung vibe na naibibigay ng dagat, lalo na pag maganda yung panahon. Nakaka-excite na tawag nito. Nakaka-excite na nakaka-motivate na sa ano yun, pag ano, yung masaya sa feeling, parang ganun. So ayan, oh, shoutout na lang sa lahat ng taga San Rafael Ragay, lalong-lalo na dun sa ano, lalong-lalo na dun sa nag-request na bumalik tayo dito. Ang tataas ng humps. Buti na lang mga kahoy lang yung humps nila. Ayan, oh. Palabas na tayo guys. Hindi ba, mabata pa ng mga estudyante na nagda-drive. Ayan, palabas na tayo. Anong oras na kaya? Kasi kailangan pag nag 5 PM, pabalik na tayo sa bahay. Ano? Hindi tayo pwedeng maabutan ng ano, ng gabi. Kasi uwi pa tayo ng Upper Santa Cruz eh. Anyways, taga rito din pala yung ibang mga batang pumapasok sa Ragay guys. Dito rin sila dumaraan. Ayan, kaya kapag ka ganito, kailangan mo talaga magdahan-dahan dito kasi maraming bata.
Tapos, kakaliwa tayo dito. Ayun. Yan, palabas tayo. Ang aso nasa ano, gitna ng daan. Kaya, dahan-dahan na din ako kapag ganito pumapasok sa mga barangay road kasi <laughs> nadadala tayo ng aso doon. Napakaganda ng panahon, no? Yun yung Samay at saka yung ano, Samay at saka Caditaan. Kitang-kita. Napakaganda. So, ayun, muli, shoutout na lang po sa lahat ng taga San Rafael Ragay. Maraming maraming salamat dun sa nag-request na bumalik tayo ng San Rafael. Ayan, comment ka na lang po dyan sa baba. Reply na lang kita. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-comment, nagla-like, nag-share, maraming maraming salamat po sa ating Facebook page. Meron din po pala ako ano, YouTube channel. Yan, para na lang po mag-subscribe po para may mga videos din po tayo. So yan, hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. See you po sa next one. Peace out.